What's up mga biyahero? Ako si Mark at ngayon, samahan niyo ako sa isang ride na puno ng hamon, kasaysayan at kaunting hiwaga.
G P S M D L.
Mag-ride nga pala tayo sa tatlong spot: matarik na Sungay Road, misteryosong Simbahang Bato, at dambuhalang simbahan ng Taal Basilica.
Okay. Dahil sa'yo.
Chika na ba? Tara! Maaga na naman tayong gumising kahit puyat. Babakbak na naman tayo sa isang ruta na pamilyar pero matagal na nating hindi napupuntahan.
Okay. Medyo tinanghali tayo, guys. Nga pala guys, gusto ko yung pakita sa inyo, nagpakabit na tayo ng M D L tsaka ng horn. Umaga pa kaya hindi ko gamitin yung horn, pero papakita ko sa inyo yung M D L. Stock na ilaw ko ay ito. And pag nag-high beam ay ito. Yan. Ngayon, tatry natin ang M D L. Ang M D L natin, low and high. So, goods. Bagong gawa yung kalsada dito sa amin. Parang nire-groove kasi siya. Ayan, dahil nasa highway na tayo, papakita ko na rin sa inyo or paparinig ko na sa inyo anong meron sa horn. Ito yung horn natin ngayon. Ito yung stock. Ito yung uh, P I A A. Yo, ito yung passing natin.
Tulad ng nakagawian, meeting place nga natin dito ay ang walang kupas na Walter Mart Banlic, kung saan nag-aantay ang ating mga kasama bago lumarga, kamustahan, at syempre magdadasal bago ang araw.
Yo. Ha? Balita. Tara.
Ride out na tayo dito. Dito nga pala tayo dumaan sa backdoor shortcut paakyat ng Tagaytay. Motor lang ang pwedeng dumaan dito dahil maliit at masikip talaga ang daanan. Ang tagos nga pala nito ay circle na connected sa Nuvali, Casile, at papuntang Calamba.
Ngayon, dadaanan namin siya. Oo nga eh. Ganda ng kuha ng araw guys. Paka-aesthetic.
Nadaanan nga pala namin dito ang Marcos Mansion, paakyat ng Casile. Konting silip, tas bakbak sa lubak-lubak na ahon.
Iyo.
Napadaan na din kami dito sa Refpal na sikat sa mga riders.
Gulo ng mapping.
Pagkalagpas nga namin dito ay sinalubong kami ng makapal na fog ng Tagaytay.
Salamat.
Picture muna!
Yo, what's up? Tumigil lang kami dito. Yan. G P S signal lost. Dagdag pala.
First up, ang legendary na Sungay Road, o kilala rin bilang Ligaya Drive. First time ko nga palang dumaan dito, kaya excited ako. Pero huwag kayong papalinlang sa pangalan dahil ang Ligaya na to ay may kasamang thrill. Kung aahon, ang gradient dito ay umaabot ng twenty-three percent. Sobrang tarik, no? Mabuti na lang at maliwanag ang dumaan kami dito. Limang hairpin turns nga pala o siko ang meron dito. Kaya kung ngayon ka pa lang sa gantong ruta, ingatan ang preno at syempre ang balanse.
Oh my God, ang ganda.
Solid din ang views dito. Sa bawat liko, may overlooking sa buong Taal Lake. Parang sinadya para mamangha. Lusot na nga pala kami dito ng Talisay, Batangas. Nature vibes pa rin ang daanan dito. At di mawawala ang patikim-tikim na mini trails.
Simbahan.
Pagkatapos ng adrenaline, medyo spiritual naman tayo.
Ha?
Welcome sa Simbahang Bato sa Laurel, Batangas.
Ito kami ngayon sa Simbahang Bato sa Batangas. Anong Laurel ba to?
Laurel.
Bayan ng Laurel.
Dahon ng laurel. Laurel. Dahon ng laurel.
Yung maraming ano, laurel, kaya pinangalan ng Laurel.
Ay, mga tenta sila dito. Ito guys, yung simbahang bato.
Ayun, no? Pre-unlimited barako.
Grabe. Dahil sa'yo TikTok, kasalanan mo to eh.
Isang lugar na kakaiba, tahimik, at may misteryo. Ang Simbahang Bato ay natural na kuweba sa Barangay San Gabriel na ginawang kapilya. Tandaan, hindi to gawa ng tao. Pero parang sinadya.
Siguro panahon pa ito ng Espanyol.
Sinasabing may mga himig o tunog mula sa loob, parang may choir ng kalikasan.
Kasaysayan ng Simbahang Bato, Laurel, unang panahon.
Ginamit din pala ito bilang taguan noong panahon ng digmaan at bagyo.
Pang chill ride lang ako eh.
Chill ride naman yun ah.
Mm, chill ride.
At dahil inabutan na kami dito ng gutom, kumain muna kami saglit at nagpahinga. Konting plano sa susunod na ruta at kwentuhan sa mga nadaanan. Wala nga palang signal dito guys, pero solid yung vibes. Pagkatapos kumain ay babakbak na ulit tayo. May bayad nga palang parking dito ah. Dito ang binigay na ruta ng Google Maps sa amin. Daang tabi ng lawa ng Taal. Marami-rami ditong lubak, putik at basang daanan. May mga sirang tulay at meron ding biglang lusong at ahon. Tumigil muna kami rito sa Buso-Buso, kung saan kitang-kita ang Taal Lake. Saglit nga lang kami rito dahil masyado nang mainit.
Grabe, tarik.
Makalagpas nito ay Lemery, Batangas na pala ang lalabasan namin. Medyo traffic nga pala dito. Sobrang init. At syempre, hindi pwedeng hindi titigil sa Taal, ang tahanan ng pinakamalaking simbahan sa buong Asya, ang Basilica of Saint Martin de Tours. Ang sukat nito ay nasa eighty-eight point six meters long at forty-eight meters wide. Talagang pang world record. Italian Baroque ang style at may hand-painted ceiling sa loob.
Boss Emil, pagod ka na?
Hindi ako pagod. Puyat.
Puyat.
Konting tulog lang eh.
Mainit ngayon, ililim muna kami. Ah, tutulog daw si Kuya Emilio eh, magbe-beach nga eh.
Oo eh. Laging naiipit.
Doon sa may ano, yung inovertake yung tricycle, hindi ako umabot, lumiko pa kanan. Ganun ako.
May kasalan dito guys. Soon ako din. Tampuhan mo. Tampuhan. Ayun o.
Kung bet nyo pa ng gantong ride at kwento, syempre, mag-follow, mag-like, i-share nyo na rin ang video na ito. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod nating mga biyahe. Paalam!